Hello po mga ninang-ninong ko, ako po si Chunky at ayun nga po ay karga po ako ng aking maming. So eto nga mga kumare kumpare ay marunong nang mag-vlog ang aking Chunky Bells. Tignan nyo naman kapag kinakausap ko ay nakikinig po talaga at sumasagot na din ang aking Chunky, o diba? <laughs> Ang saya-saya, wala pa siyang 2 weeks niyan kung mga kumare kumpare ha. Pero marunong na siyang kumausap. Napakabilis naman anak. <laughs> O di po ba, napaka-cute pero usog. <laughs> So ayun nga po ay kinuha na ng aking inang Elsa ang aking Chunky dahil bawal tayong magbuhat ng matagalan dahil nga po ay masakit ang ating tiyan. At eto na nga po ang inaabangan ng lahat, ang aming Marites. Magaling po talaga siyang sumayaw, tignan nyo naman. I-flip-flip pa niya ang kanyang buhok. Nagpa-practice po sila ng sayaw dahil malapit na ang kasal ng kanilang Tita Aging. O, tignan nyo naman. Super bibo yung mga batang yan, o, diba? Ganito po sa probinsya, may free entertainment. Ano daw yun, o, diba? So, ayun na nga mga mare, time for merienda again. Ito po ang ating merienda for today's affair. Bigay po yan ni Ate KK. Anak po ni Ninang Emma. Thank you sa merienda, Ate KK. So, ayun mga mare, thank you for watching. See you again next time. Bye!